Bawat lugar sa Pilipinas ay may kanya-kanyang espesyal na selebrasyon ng mahal na araw. Katulad na lamang dito sa barangay ng Buenavista sa isla ng Santo Niño, Samar. Ito ay kanilang tinatawag na horodeo. Gamit ang kasuotan na gawa sa tuyong dahon ng saging at dahon ng niyog, sila ang magsisilbing balakid sa dadaanan ng gaganap na Kristo na may pasang krus. So yan, punta na kami doon sa gumagawa ng mga horodeo mamaya. Ito sila. Medyo madami na. So tingnan natin kung paano nila ginagawa yung horodeo nila.
Laiban na sa laiban, narang himo sa laiban.
Hawak ang liog ang importante. Dako.
Kurang, naman man to. Daghan man eh. Ako na na. Kuha to dahil.
Takaron, unya day. Unya malas daw si.
Ito ang magkapatid na Patrick at Clifford kasama ang iba pang kalahok sa gaganaping horodeo. Tuloy-tuloy ang kanilang paggawa ng kasuotan habang ang iba na nakatapos na ay patuloy na tumutulong sa paghakot ng mga tuyong dahon ng saging. At dito nga ay ipinakita nila sa akin kung paano isuot ang costume ng isang horodeo.
Yun. Ate. Ha? Ayun na.
Ayan, so tinatali niya na yung tuyong dahon ng saging doon sa ginawa nila kanina na yung parang ring, kasi yun yung isusuot nila doon sa kanilang katawan mamaya, yung costume nila na yan. So anong tawag sa costume na yan dito?
Horodeo.
Horodeo. So yun ang mismo yung tinatawag nila na horodeo, yung costume na yan. So ipaparada yan mamaya doon sa buong barangay ng Buenavista.
Ano? Wala tayong magagawa. Iibat ang
Ayaw,
This for today's video. Paano na? Tapo na.
At para makumpleto, gumawa na rin sila ng kasuotan na ilalagay para sa ulo ng horodeo.
Naglubos dito rin.
Meron kang ano sa mukha eh.
Ano, t-shirt dapat t-shirt, pang ano?
Pasok ba, mainit lang to ha. Mamaya ba, marami nakaganto.
Pasok mo na isa. Ulo mo, ulo. Pasok mo na ulo.
Oo, pasok mo muna ulo mo.
Diyan. Ito, pasok mo dito.
Tapos, pasok mo kamay mo dyan.
Diyan, diyan, diyan. Sige. Ano mo? Yan!
Kaya mo yan?
Medyo mabigat yan, ha?
Kaya mo yan? Takbo mo nga!
Lakad ka nga, lakad ka, lakad.
Takbo mo! Wah! Yan mamaya sa'yo ha! Dapat tayo, ilagay tayo dito sa mukha mo!
Dapat ano, t-shirt, para ipurong ba, purong.
T-shirt, pang ninja ba? Pang ninja para hindi makita mukha mo.
Ninja, kita na yung mukha.
Bilang paghahanda ay naging kaugalian na rin ang tumagay ng alak, pandagdag di umano ng lakas ng loob sa isasagawang horodeo.
Di daw na, nagdugo daw. Ikaw, may apelido. Ikaw, mabilig apelido.
Hanggang sa nagumpisa na nga ang prosesyon pagkatapos ng misa at ito na nga ang mga sumunod na pangyayari.
Ano mo? Hello, ba't man dahil niya?
Koy, usog ka, Koy!
Justin! Justin, gumilid ka! Alis dyan! Dito ka dito! Ikaw at kapag ka dyan, pag madadanan ka na mga yan, mabibigat. Gumilid kayo, mabibigat.
Pumunta yung time kuya si. Sabad-sabad na. Hoy, wang-wang na.
Shout out kayo, Kubo!
Abante, abante!
Pati ang may
Abante!
Hi.
Tubamer si Kukoy.
So ayan yung celebration nila dito ng mahal na araw. Ayan, kung makikita nyo, grabe. Sobrang napaka-intense ng mga pangyayari, no, na dinadaganan talaga nila yung mga kasama doon sa horodeo na tinatawag. So dito nyo lang yan makikita sa isla ng Santo Niño. Yan yung tinatawag nila na horodeo. Tuwing mahal na araw, hindi nyo yan makikita sa ibang lugar. Ayan. Ayan yung mga horodeo, guys. Siyempre kasama dyan yung nagbubuhat ng krus. Ayan. Ayan. <laughs> So siyempre, inaalalayan din sila ng mga barangay tsaka ng mga pulis. Ayan. <laughs> Sobrang saya dito, guys. Ayan.